Check the sky. Ang huni ng airplane. Ayan. Palagi kami bumibisita dito. Ayan. Na, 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 na. Na, na, na. Na, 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 na. Oh, ayan ang castle. Wow, the water lily going down already.
Yeah.
Ding? Yeah? Eh, wala na yung water lily. Bumaba na. Lilitaw uli yan pagka ano. Tapos na yung winter. Ayan. Oh. Enjoy natin ang ihip ng hangin. Sariwa. At ang tararananan, ang kalangitan makulimlim. Pero sa kabilang side, nandyan yung haring araw. Can I stay? 12 minutes. <laughs> 12 minutes, look.
Sure.
<laughs> I'm taking video. <laughs> 13 minutes. Bijna niemand daar, hè? Roger is always busy daar for beautification of so Manonimir. I can wait for... We go like this?
Yeah, that's good.
Okay, we go around. Hindi kami dadaan sa hagdan. Doon kami sa kabila dadaan.
Ayan yung mga tanim. Ito pag winter, nanatili silang ganyan, oh. Hindi kagaya ng ibang tanim na namamatay. Ayan, imbes na dyan tayo dadaan sa hagdan, dito tayo sa kabila. Dito tayo dadaan. Ayan, wala nang mga dahon yung mga puno. Pagka-autumn, ganyan, nagsilaglagan na yung mga dahon nila. Pagdating ng summer, babalik din yan. At doon tayo pupunta sa taas. Tuktok. Pinili lang natin yung ibang daan. Karakaka, kakarakaka. Eh, no more leaves. Wala nang dahon. Pati yun, oh, yung malaking puno na yan, oh. Wala na rin dahon. Nandyan na sa lupa. Nagkalaglagan na. Oh, guys. You want to walk there? <laughs> There around?
Ja, is goed.
Okay. Palawig-lawigin pa natin ang paglalakad. Dito tayo. At nang makuha natin yung mga dahon na sa lupa. Ayan. Oh, mamaya doon tayo pupunta. Tuktok na yan. Doon. Walk, walk. This, the leaves is mooi, ah. That's the autumn leaves.
Ja.
<laughs> Ang dami, oh, nagsilaglagan. Laglagan, mga guys. Ooh. Nice walking. I remember the cat. Vroeger, and there is a house.
Ja.
Doon. Oh, mga dahon. Oh, here, kijk. They cut the
Ja.
Those ballen, denk ik.
Ballen goed, ja.
Ja. Ah, dat is lang geleden. Ik denk, kijk de...
Ja, dat is goed.
Ah, is cut. Ja. Ja. Tingnan mo yung ano, oh, puro dahon. Oh, it's nice. Kijk, the leaves <laughs> all over.
Ja.
<laughs> Ayan, ubos na yung dahon doon. Nandito na lahat sa baba.
The house of the couple there.
Yeah. Ayan, oh, doon tayo pupunta, oh.
<laughs> It's nice here. Can you take picture ba me? I'm sitting here under camera. <laughs> This one. And the camera. There. This one and photo by me. Photo, photo. Total in the ground. Yan, pa-picture muna tayo. Because I want this surrounding. <laughs> Oh, pa-picture daw. Ayan, sige, picture.
Ja. Maar ga je dat, hè? Moet dat verstoppen?
Yeah. No more. <laughs> No. I want the, yeah. <laughs> And look, when I'm standing far, not close. Oh. You can take the ground with the leaves.
Ja.
Ne? The ground of with the leaves. Yeah, like this. Oh!
Ja.
<laughs> Photographer. <laughs> Kinuhaan ba naman ako ng picture? Okay, selfie. <laughs> Selfie kami. Ayan. Kuhaan lang natin ng ano yung, ayan oh, puro dahon. Dahon. Dagas na dahon. It's alright to stop this. Ayan na, nagpicture taking pa kami mga guys. Dito sa maraming dahon na nagkalaglagan. As in, puno ng dahon ang loob, ang ano. Yan, tapos, akyat pa kami dun, oh. Doon kami akyat. May sumo. Ay, kik, the house. Yan ang bahay ng pusa, oh. Yan, ang mga ligaw na pusa. Diyan sila umuwi. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Oh, bilisin na natin. At para marating na natin yung taas. Yun na. Doon tayo papunta, oh. Doon, oh. Ah, siyempre dito tayo dadaan.
Ayan, may aso. Merong aso makasalubong. Ayan yung hagdan, malalim doon. Pero hindi tayo doon papunta. Akyat muna tayo dito. Ik dacht gel. <laughs> Doon, akyat tayo doon. Oh, may tao na doon, oh. Akyatin natin yung papunta sa chapel. Is mooi, echt waar. May mga silaki ang mga puno na yan. Yan, ayan. Oh, doon tayo nagpicture taking, oh. Doon. Ayan, nandito na tayo. Dito na. Dito na tayo sa taas. Ayun, may airplane pa doon, oh. Pati airplane.
Ik heb hier nog een quiz van gekregen, hè. Wat? Van dit. Ja, kerel, ik moest hier een vestje aansteken.
May nakasabay kami mga bata.
En hier van
Ayan. Mga bata.
Heel klein beetje.
Nagbabike sila. Ayan, nandito na tayo sa tuktok. Ayan na. Narating na natin ang tuktok. Ito. Dudungaw tayo doon. Kung saan tayo galing. Doon tayo galing kanina, oh. Doon, umikot lang kami. Ayun, meron din doon. Sa amin. Ayan. Doon kami kanina, oh. Ayun. O, di ba? Nandito na kami sa taas. Ayun na. Ayan na, Papa Jesus. Chapel ng Geraardsbergen. De Muur. Talagang mga dahon nagkalaglagan na, mga guys. Hier is dat stok, wandelstok.
Nee, dat is niet wandelstok, dat is voor zo te wandelen.
Ah, ja.
Ik weet niet wat dat ze er tegen zeggen.
The grass stay like this. <laughs> Yeah.
Oh ja, het sterft. Dat komt groen weer, hè.
Ja.
Maar
But winter they stay like that.
Normaal moet je dat Moet je dat afsnijden.
Cut. Ja. Afsnijden. Afsnijden. Wacht even. Finish. Nog 3 minuten. <laughs> You want to walk around or what? I will wait 3 minutes.
Because Okay, dat is toch part of wandeling.
Ik volg u, hè. Ja. Maar naar boven?
Ja, ik wil naar boven. Sige, akyat kami. Doon sa taas. Oh, doon lang naman kami galing kanina, oh. Ayan. Andito na tayo sa taas, mga guys. Akyat tayo. Ayan yung mga tatlong bata. Nag-sightseeing din sila. Ayan. Oh, di ba? Dito na tayo sa tuktok. Ayan, oh. Ganda.